Bagamat may pandaliang relief itong extension na ginawa ni President Marcos, no, extension doon sa consolidation of franchise, pero hindi ito yung ano, no, solusyon talaga. So hindi ito yung makakasagot, no, doon sa ating problema sa transport crisis. Ang mahalaga dito ay bigay talaga, no, talagang yung matiyak yung kabuhayan ng ating mga kababayang maliliit na driver at mga operator sa pamamagitan ng kanilang sariling ano, no, freedom of choice, no, yung totoong mga korporasyon, totoong mga organisasyon, maging kooperatiba man yan or korporasyon na kung saan kusang loob yung pagsapi at hindi itong ipinipilit ng LTFRB. Peke itong PUV modernization program ng gobyerno dahil sa mga nangyayari naman, talagang ang halatang halata naman sa mga huling mga hearings dito sa Committee on Transportation na talagang pagpapahalaga ng LTFRB sa mga dambuhalang mga korporasyon at sa mga dayuhang ano, no, dayuhang mga modern jeep na sinasabi nila. Huwag itali, ano, mahalaga ngayon, ano, at sa kagyat, huwag itali yung consolidation of franchise doon sa rehistrasyon ng mga jeepney ng LTO, ng LTFRB at DOTR dahil ito ay may usapin pa, no? Hindi pa nga handa ang LTFRB doon sa kanilang route rationalization plan. So dapat talaga hindi franchise ang ikonsolida, dapat talaga yung operation ng mga sasakyan at hindi yung franchise. So kaya ang panawagan natin, ano, no, ibasura itong mga consolidation consolidation ng franchise na ito at hayaan yung mga ano rin, ano, na ang mga lokal din ng mga manupaktura ng mga jeepneys ay talagang yun ang mas suportahan yung mga driver for rehabilitation ng kanilang mga jeep. Yun talaga ang totoo at hindi itong ano, no, at hindi itong ano, no, hindi itong sinasabing nilalako ng gobyerno na PUV modernization plan. Hindi ito sasagot sa transportation.